So, yun no, nandito pala tayo ngayon sa AUB Bank Asia, United Bank of Asia, para magpa-reset ng PIN natin kasi nakalimutan ko yung PIN code ko. So, matagal na kasing hindi nagagamit yun. Gawa nang nag-loan lang ako sa Pag-ibig, kaya magagamit ko na ulit. So, tignan natin yung process mamaya kung paano nga ba yung pagpapareset. So, yun no. Ano nga ba yung process paano magpa-reset ng PIN ng loyalty card sa may AUB o Asia United Bank of the Philippines. Okay? So, yung first step, pupunta kayo sa bangko, tapos magdadala kayo ng kahit isang valid ID lang. For example, passport, driver's license, PRC, or UMID ID, yun, basta yung mga government ID. Then, pagpunta nyo doon, magpi-fill up kayo ng service request form, yung SRF. Ilalagay nyo doon na magpapareset kayo ng PIN. Fill upan nyo doon yung pangalan nyo, yung card number, tapos yung signature nyo, yun. Tapos, ibibigay nyo yun dun sa teller, no? Tapos, gagawin ng teller, i-scan niya yun. And then, pagka na verify na ng teller yung loyalty card nyo, may tatanong lang siya sa inyo na question, which is yung maiden name ng mother nyo for verification na sa inyo talaga yung card. Okay? Kahit na may ID kayo or what, kailangan pa rin yung itanong yung buong pangalan ng nanay nyo. Okay? Tapos after nun, mag-antay lang kayo ng mga ilang minuto and then ipapa-input na sa inyo yung bago nyong yung PIN, okay? Dun sa computer nila. So after nun, ma-input yung PIN nyo, mga ilang minuto lang, all goods na, pwede na uli kayo mag-withdraw. So yun lang, no, para magpa-reset ng PIN sa AUB. Kailangan nyo ng valid ID, magdala na kayo ng dalawang valid ID. Tapos kailangan nyo yung loyalty card mismo. Tapos pumunta kayo ng AUB and then may itatanong lang sa inyo yun. Fill up lang kayo ng service request form. Tapos all goods na. Ganun lang kadali. So sa mga nahihirapan, sa mga online, hindi kasi pwedeng i-reset, magbigay ng bagong PIN sa online. So, kaya pupunta talaga kayo ng AUB para sa bagong PIN code. Yun lang.